Pipinong nakuha namin kaninang maliit. Sarap. Tingnan natin yung laman. Ligaw na pipino.
Ito pa ah.
Tingnan natin yung laman. Oh, ganyan siya, oh.
Nilunok yung balat?
Nilulunok din yan, oh. Hey guys, may pipinong ligaw dito. Ito. Kumakain ba kayo nito? Pipino siya. Pipinong ligaw. <clears throat> Hindi sila pinapansin dito pero kinakain to siya. Tingnan natin yung bunga niya mamaya. Kung anong laman. Pag may suka na, lalagyan natin ng suka. Suka. Ayun pa siya, oh. Pipinong maliliit. Pipinong ligaw tawag. Kung may ampalayang ligaw, mayroong pipinong ligaw. Ayan. Ayun pa, oh, may nakita akong malaki. Oh, di ba? Pipino. Sayang kasi hindi nila kinakain dito, nasa bakod lang. Pahingi po sa bakod. Yan. Ang dami. Wala na yata. Mamaya kakainin natin to. Lagyan natin ng suka. Ayun, meron pa malaki. Ayun, oh, may malaki. Ang daming bunga. <laughs> Ayun pa, oh. May malaki pa. Ang dami ko na nakuha, oh. Pipinong ligaw.